Oh. Kinikilabutan ako guys, parang may naka ano sa itaas. Last time guys, itong pinto na ito mga ka-idol, ito yung gumalaw talaga ng gusto, no? Itong pinto na ito. Ayan. Hello mga ka-survival, magandang gabi sa ating lahat. Ayan. At uh, andito na naman ako sa isang uh, bahay mga ka-idol, kung saan yung uh, matanda guys na sinasabi ko dati na lumalabas pag uh, gabi at namumulot ng panggatong guys. Yung uh, matanda dito na pumanaw mga ka-idol. Ito yung bahay na pupuntahan ko ngayon mga ka-idol. Kaya abangan natin to guys, hindi natin patatagalin pa. Kasi uh, last time dito guys, talagang may nagpaparamdam dito, no? Parang may nakatayo doon guys, oh. Oh. Kinikilabutan ako guys, parang may naka ano sa itaas. Last time guys, itong pinto na ito mga ka-idol, ito yung gumalaw talaga ng gusto, no? Itong pinto na ito. Yan, so wala pa rin nagbago dito guys. Diyan nakakatakot pa rin.
Sa elemento na narito, huwag mo akong saktan, mag-bablog uh, lang po ako dito. Try natin akyatin mga ka-idol. Okay. Nandito guys. Alam ko nandito ka. Grabe yung mapaparamdam. Kakaiba yung na naramdaman ko dito ngayon mga ka-idol. Talagang kakaiba. Ang init ng katawan ko guys. Try natin akyatin dito mga ka-idol. May kumakalabog dito mga ka-idol. Ayan. Bukas dito guys, bukas. Kung may elemento man dito o kaluluwa, pwede kayong magparamdam sa akin. Guys, last time mga ka-idol dito ako pumunta. Yan, so ganito pa rin yung itsura guys ng ano.
Pag may nahagip yung camera guys, please paki-comment down. Ayan. Oh my God. Ayan. Wow. May tao ba dyan? Uy. Ito guys, oh. Wow. Parang nandito guys. Sino yan? Parang blusang itim mga ka-idol. Parang blusang itim ko yun guys. Kita natin. Wow. Wow. Kayong magalit? May tao dito guys. Parang may tao dito mga ka-idol. May naririnig tayong naglalakad mga ka-idol. Baka may wala naman sigurong tao dito guys. Uy! Parang may nakikita ako dito mga ka-idol. May tao ba dito? Parang may nakasunod sa akin. Mga ka-idol, parang ito yung tumatayo kanina guys, oh. Nakikita natin sa ano. Nakikita ko yan kanina guys. Gumalon siya no. Ito, itong tilang ito mga ka-idol. Parang ito yung tela na lumutang dito kanina guys, oh.
Ano yun? Parang may humila sa akin dito guys. Talagang may kaluluwa dito sa loob ng kwarto na to mga ka-idol. Nandito ka ba sa loob? Bakit lumutang tong tela na ito? Bakit mo pinalutang yung tela dito na itim? Ano ibig, ibig mo sabihin? Nandito ka ba sa loob ng kwartong ito? Wow. Wow. Sino yan? May tao ba dyan? Walang tao guys. Ano kaya yun mga ka-idol? My God mga ka-idol, parang pinaglalaroan ako ng kaluluwa dito guys. Yung nakas- nakalutang na itim na tela mga ka-idol. Andito talaga sa kwartong ito guys.
Alam ko nandyan ka sa loob ng kwarto na ito. Pwede mo ba akong papasukin ngayon? Pasukin natin mga ka-idol. Alam kong nandyan ka sa loob. Ito talagang tela na ito mga ka-idol. Oh. Ito yung nakita, nakita ko kanina guys sa video na to. Nakita ko mga ka-idol na lumutang to dito guys. Ito, ito yun guys oh. Tapos parang may pumukpok dito mga ka-idol. Ayan guys. Iba yung pakiramdam ko dito mga ka-idol. Iba talaga. Grabe. Haunted talaga tong bahay dito guys na iniwan. Ayan. Ayan guys. Ayun. Parang may naglalakad sa itaas. May tao ba dyan sa itaas? Naririnig kita kanina. Anong klase kang elemento? Grabe mga ka-idol, ang lakas ng pagpaparamdam. My God. Wala naman sigurong aswang dito mga ka-idol. Mag-aalauna na ng gabi mga ka-idol, no? Ayan. Huwag niyo akong paglaruan dito, ha? Ayan mga ka-idol.
Ayan guys, grabe yung pagpaparamdam dito mga ka-idol. Hindi ako nakadala ng kandila guys, kaya hindi natin masyadong makausap yung kaluluwa na, na, na dito sa loob. Ayan. Alis na tayo guys. Baka ano pang nangyari sa atin dito. Ay mga ka-idol, maraming salamat sa inyong lahat. Grabe yung experience natin sa bahay na ito mga ka-idol, no? Grabe talaga pagpaparamdam guys. Kaya abangan natin sa susunod natin dito guys. Magdadala tayo ng kandila guys para makausap natin yung kaluluwa o elemento na nandito sa lugar na ito mga ka-idol, sa bahay na abandonado na ito mga ka-idol. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless po. Paki-like ng video natin guys. God bless po sa ating lahat.